At ito na nga, pumunta kami sa Terra Verde para maglaro.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar.
Ang ganda na ng intro eh. Eh, pero siyempre, first shot yan. Ayan, sa kalaban tuloy napunta yung score. Ang mga kalaro ko dito, yung mga old friends, mga kababata ko. Ang mga kalaro ko dito, yung magkapatid na Mark at tsaka si Noel. Ito, ito si Noel. Tapos yung nakakulay blue, yun si Mark. Siyempre, ito si Jules din po. So, matagal-tagal na rin kaming hindi nagkakasama-sama, almost ten years na, no, na maglalaro.
I believe I can fly.
Siyempre, ang inyong lingkod,
I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away.
malupit talaga. Walang kupas yan. Nung mga kabataan namin, talagang kami-kami na yung magkakasama maglaro eh. Actually, kulang pa kami. Medyo marami pa kami dyan. Wala pa yung iba. Sila Kuya Rene, sila Ferdy, sila Kuya Wills. So, kami-kami yan, yung naglalaro ng mga kabataan namin. Ito yung aming go-to guy, perimeter king namin, si Mark. Kita nyo naman, nasisilaw pa yan. Oh, saan ka pa? Oh. Tsaka kung papanoorin nyo talaga kami maglaro, marami kayong matutunan tulad dito, yung ganito mga play. Diba? Screen, roll, ayan, oh, libre-libre na ako. Mag-, so magro-roll na ako dyan. Oh, yan yung mga ganyang play, yung actually pina, ito pa, meron pa isa. Diba? O, libreng-libre si Kuya, oh. Ganda ng cut niya, eh, no? Wala talagang bantay. Yun nga lang, no? Sa isang laro talaga, meron talagang masasaktan. Pero ang maganda dyan, nagdadamayan, nagtutulungan. Kaya tuloy lang ang laban, tuloy lang ang laro. Parang sa buhay lang din natin yan, eh, no? Pag masaktan ka, nadapa ka, huwag kang hihinto, tuloy lang ang laban. Yung paglalaro ng basketball, ito talaga yung isa sa mga libangan namin ng mga kabataan namin. Hindi man kami nakuha sa N B A or, or sa P B A, kasi tinatanggihan namin. Pasalamat din yung mga player na yan. Kasi kung tinanggihan namin, eh, kung hindi namin tinanggihan yan, wala sila.
Eh kasi naman talagang mahuhusay naman talaga yung mga, ito, yung mga pinapanood nyo ngayon. Tulad nito. Ay, teka, mali pala. Actually, ang paglalaro ng basketball ay maganda sa katawan, maganda sa kalusugan, maganda sa pakiramdam, lalo na pagka pinagpapawisan.